Hi guys, magbabalik na naman ako, Rex Casimiro. Guys, may masishare na naman akong tips sa inyo kung ano ang pinakamadaling negosyo sa mundo. Ito guys ha, sa edad kong forty-four, ito ang nakikita kong napakadaling negosyo. Bakit? Bakit napakadaling negosyo ito guys? Itong negosyong ito ay pautang. Yan, pautang. Marami akong nakita guys kung bakit napakadaling negosyo tong pautang. Sa una, number one, karamihan sa tao sa mundo naghahanap ng mauutangan, guys. So sa Pilipinas na lang tayo, sa Pilipinas, ha, sa Pilipinas. Kung nasa Pilipinas tayo, di ba makikita nyo naman yung mga tao laging banggit saan sila makakahanap ng mauutangan. Siguro experience nyo rin yan guys, sa barangay nyo, mga kapitbahay nyo. Yan. Number two, bakit pinakamadaling negosyo yung pautang? Dumadami ang kaibigan mo. Yan. Walang pinagkaiba guys yung kaibigan o dumadaming kaibigan mo. Dum- walang pinagkaiba yan sa mga followers mo, subscriber mo. So, ibig sabihin, daming lumalapit sa'yo once na nagpapautang ka. Number three, sa pautang naman, halimbawa, ang pautang mo pera, nagpapautang kang pera. Kung wala naman maibayad yung tao, madali ka naman maghanap sa kanya ng collateral eh. So, bayad na siya. Halimbawa, iniram niya sa iyo isang libo, wala siyang maibayad. Ang ibinayad na lang sa iyo yung ano, yung flat screen T V nila, yung thirty-two inches na <laughs> T V, pwede na yon. Basta kung win-win lang yung ano, o counting lamang yung binayad nilang collateral, okay na rin yon para sa akin. Hindi ka na rin lugi dun guys. Ayan, number four, uh, igagalang ka. Kagalang-galang ka sa kanila. Respetado ka bilang isang nagpapautang, ha? Guys. Yan ang kagandahan ng nagpapautang, ha? Number five, once na nagpapautang ka, automatic negosyante ka na o businessman ka na. Iba na ang dating mo guys. Mas matindi ka pa sa mga ibang level na tao. Kasi iba ang ano, iba ang businessman kaysa sa mga normal na o normal na business. Iba rin yung business na nagpapautang. Yun ang masyadong uh, pinupuntahan ng mga tao. Yan <laughs> guys. Ano pa? Yan, number six.
Pag nagpapautang ka guys, nagiging mayaman ka. Ayan, kasi sa pautang, automatic yan eh. Automatic yan, magpapatubo ka. Huwag ka namang magpatubo ng sobrang ano, laki, kawawa naman. Yung tumubo ka lang ng konti, uh, pwede na yun. Halimbawa, kung yung nangutang sa'yo, kapitbahay mo lang. Halimbawa, nagpautang ka, nanghiram sa'yo, nanghiram sa'yo ng five hundred, ang ibinalik sa'yo, minsan na uh, five fifty o six hundred. Mostly naman kasi sa mga pautang, laging ano, parang mga Bombay, five six. O, binigyan ka niyang five fifty, okay na rin yon kasi hindi ka na rin talo nun eh. Kasi walking distance lang naman, hindi ka naman gagamit na ng gasolina. Alam mo, depende kasi sa tubo kung ano rin nagagastos mo. Yun ang ipapataw mo rin sa kanya. Kumita ka lang ng kakapiranggot, okay na yun. Sa dami nun, halimbawa sa dami ng utang sa iyo, bawi ka na doon guys, yayaman ka sa pautang. Number seven, kontrolado mo mga tao. Yan. Kontrolado mo. Halimbawa, uh, doon ka sa isang street nyo, sa isang area nyo, compound nyo, o sa isang barangay. Halos lahat doon customer mo sa pautang mo. Kontrolado mo sila. Diba? Kahit saan ka pumunta, kilala ka nila. Sasabihin mo lang, uh, paano yan yung atraso mo. Diba? Ibig sabihin, kontrolado mo sila lahat ng galaw nila. Kasi pinautangan mo sila eh. Huwag mo lang silang ano, sasaktan. Magbabayad naman yan eh. Yan. Ibig sabihin, bilang isang businessman, businessman ang nagpapautang, nakikita mo yung ano, yung mga status ng mga tao guys. Once na kasi ang tao guys nangungutang, alam mo, medyo kapos yan o may kailangan yan. Kaya basang-basa mo yung mga tao, kontrolado mo. Number eight, ito, ito na yata ang pang-last ko guys. Uh, magaan siyang negosyo. Yung pautang guys. Meron ka lang papel o lapis, kahit lapis nga lang, may kaunting kwan lang, usapan nyo. O ito. May, basta may maliit ka lang na ano, kahit ganito lang, oh, ganitong maliit na notebook. Oh. Alam mo guys, naobserbahan ko kasi lahat ng mga tao, nakikita ko nandun sa pautang yung napakadaling negosyo eh. Tsaka napakagaan lang. Napakagaan lang. Kaya karamihang ano, karamihang mayayaman sa mundo, number one business niyan guys, pautang.
Pautang. Kasi yun ang pinakamagaan eh. Kaysa magnegosyo ka ng ano, ng mga mabibigat na na ano, na produkto, tapos ang tubo mo ganun rin. Ganun rin sa pautang. Eh, doon ka na sa pautang, magaan pa. Diba? May dala ka lang papel mo, yung kapitbahay mo, bigyan mo lang ng, ilista mo lang yung pangalan niya, papirmahin mo, may utang ka ha. Oh, pag nagbayad, pirma, tapos, tapos na, wala nang maraming transaction. Ganun ang pautang. Kaya ito guys, uh, kahit ako gusto ko to, kung meron man akong kapital, halimbawa, kahit siguro magsimula ka lang sa fifty mil o one hundred thousand, lalago na yan. Magsimula ka muna sa mga maliliit, huwag ka munang agad-agad aakyat. Hanap ka ng mga gustong mangutang. Kung wala ka namang ginagawa sa bahay mo, kung halimbawa, kung sa bahay ka lang o kung nagtatrabaho ka naman, depende yan sa lugar. Mga katrabaho mo, doon ka lang umiikot. Kung O F W ka naman, yung mga kapwa mo O F W, yung sa area mo. Huwag kang magpapautang ng wala ka sa area nila. Medyo delikado yon. Depende yon kung may kakilala ka doon. Halimbawa, may meron ka doong anak, meron kang kamag-anak doon na may nanghihiram raw. Pwede yon, pero kung wala kang contact doon, huwag ganun. Basta kung nasa ang area ka, pwede ka magpautang. Yun lang guys, mga tips ko. Pinakamadaling negosyo, pautang. Bye-bye!